Claudine Barretto, pinayuhan si Jojo Mendrez na mag-ingat sa mga taong abusado. At
Para sa aking balitang showbiz, mag-ingat ka sa mga tao na pwedeng mag-abuse sa'yo. Ito ang naging payo ni Claudine Barretto kay Jojo Mendrez na kailangan daw nito. Ito'y matapos magsampa ng kasong grave threat ang nasabing singer laban kay Mark Herras dahil sa binantaan umano siya nitong susunugin ang kanyang bahay kapag nabaliwala siya sa mga proyektong gagawin ni Jojo. Sa pamamagitan ng isang video na naka-upload sa Facebook account ng showbiz writer na si Rodel Fernando, sinabi ni Claudine na ilang beses siya nag-try na tawagan si Jojo. Nasa Lanao daw siya nang mabalitaan niya nasabing pagsasampa nito ng kaso at dahil walang signal sa nasabing lugar, kung kaya't hindi niya raw agad ito natawagan. Ayon pa rin kay Claudine, nakausap niya ang mga kaibigan nila at alam na raw niya ang nangyari. Sabay sabi nito nang, "Huwag kang matakot, nandito lang ako, ang daming nagmamahal sa'yo." Alam niya raw na mabuti ang puso ni Jojo at sana raw next time ay maging maingat na ito sa mga tao na pwedeng umabuso dito. Idinagdag pa ni Claudine na kung nasasaktan daw ito ngayon, nasasaktan din siya dahil sa nangyari dito. As long as tama raw si Jojo ay dapat managot ang taong kalaban nito at nasa tabi lang daw siya nito para sumuporta 100%. Huwag umano itong pumayag na magpaapi, magpagamit at magpaabuso. Sabay sabi nito ng, mahal kita kaya nandito ako bilang kaibigan, bilang kapatid. Gaya ng sinabi ko, huwag kang matakot. Tandaan daw ni Jojo na marami daw sila nagmamahal at walang pwedeng manakit dito.